So hello mga mekos-mekos. Ito na naman si Irene. <clears throat> Monday na Monday, September 1 gayod. Sus, giatay September na. Galing sa work. Mag-video-video. Uy, bakit na ganito yung camera ko? Wait lang ha. Punasan muna natin. Ayan, maliwanag na. Eh, sus, kay may tubig pala yung kamera ko. Oh, ayan. Ang ganda ng aming panahon. <clears throat> Welcome September 1. Medyo umaandar na ang taglamig. Sana, <laughs> ay Diyos ko, yung gulay ko. Ganito kagwapa ang aking dinadaanan everyday. Everyday kasi, everyday akong may trabaho eh. Sa City Hall. Ayan, mga mais. Ito naman mga damo. Pangkain ng mga hayop. Sobrang aga ni Tiyo kanina nagtrabaho. Ang dami niya kasing trabaho. Alas 7 pa lang umalis na siya, oh. 7 pa lang ng ano, alas 6 pa, alas 6 kami gumising. 7 nagtrabaho na, ay hindi, nagpunta muna sila ng Clivi, nag-registered ng car. Kasi yung today kinuha yung aming car ng taga Poland na nakabili. Silang dalawa nag-registered sa Clivi. Tapos ni-register din yung aming car. Tapos dumiretso na siya sa work. At I think nasa bahay na siya 6 o'clock, 7 na kasi, 7:30. Late na ako, lagi naman akong 7:30 ng gabi na uwi from work. Tignan nyo yung 7:30 namin. Sana laging ganito. Kasi hindi nakakatakot mag-uwi. Pero pag winter time, sus Maria Josep, alas 4 pa lang, ang dilim-dilim na dito. Yan yung ano ko, yung <laughs> takot ko ba pag winter time. Yan yung pinaka ayaw ko <laughs> kasi pag nagbike-bike, ang dilim na ng alas 4. <laughs> Madilim na yung alas 4 ng pag winter time. Eh ngayon, summer time pa kami, 7:30.
8:30 pa, ano na yung araw niyan eh, palubog na, wala na ang araw, palubog na ng 8:30 hanggang everyday pa, unti-unti yang mag long night na naman, everyday, unti-unti. Hanggang alas 4 na. I think December, very short, very, very short day kami ng December. Ang haba ng gabi. Kasi hanggang alas 9 or alas 10 ng umaga, madilim pa din. Eh, oh my God, my God. Ala, sige, video lang, Irene, para may pang-upload sa YT channel. Wala namang mga viewers, pero bahala na si Batman. Video pa rin ako. Bahala kayo dyan, manood o hindi. Ada, Roy. Gawin ko na lang storage yung video, ay, yung video, yung YouTube, Facebook ko, storage ko na lang yan ang mga videos ko. Kasi pag after ng upload ko, dinidelete ko na yan sa cellphone ko. Kasi naglalag na siya dahil pag marami na ba, at saka mahaba yung mga videos. So, pag gusto ko na naman tignan ulit, ay punta lang ako sa YouTube ko at or sa Facebook ko. Hanapin ko yung video na gusto kong tignan na naman, o, di ba? Kaya okay lang kung may viewers o wala. Adaw ray, balas Batman. <sighs> Malapit na ako sa bahay. Umiyak ako kanina doon. Para talaga akong timang. Kasi nung nalaman ko na kinuha na yung car, sobra talaga akong nalungkot. Kasi alam mo, masyado akong maano sa mga gamit. Masyado akong magpahalaga ng gamit ba. Bawat gamit na mamahalin man o hindi, napahalagahan ko yan. Kaya umiyak ako kanina. Sinabi ni Teo, "Okay lang yan. Car lang yun." Sinabi niya, <laughs> "Car lang yun." Aba, mga German, walang emosyon, emosyon, mga yan. Dito na ako sa bahay. Ayan, nilagay na niya yung basura. Buti naman. Kalimutan ko na yan tungod dahil sa emosyon ko. Uy, umulan pala kanina. Kasi nabasa yung ano eh. Agoy, agoy, agoy. Agoy. Sabihin na naman yan ni Habi, "Video-video ka na naman, magbike ha." Ay! Aray ko. Sabihin niya yan. <laughs> <laughs> Dito na kami <laughs> sirado. <laughs> Ay, aray ko, muntik na akong masudsod. Agay, ang sakit ng puson ko, limbaro. Muntik na akong masudsod ah. Susi, bubisdo. Hindi pa naman to magbukas kung hindi hawakan. Kaya cellphone, dito ka muna. Lagay muna kita sa dibdib ko. At yung bike ko, kailangan ko ding hawakan. Kaya yung cellphone ko, dyan muna sa dibdib ko, ha? Ha, ha. Ay. Hoy, cellphone, huwag kang malalaglag. Sus, kahirap talaga ng mag-video-video na may ginagawa ba? Ah! <laughs> Agoy. Ito yung aming tambakan ng aming mga tura-tura dito. Yeah! Dito namin tinatambak yung aming mga tura-tura. Ay, ayun tura-tura ni Habi. Ay, Diyos ko Lord. Meron akong biniling pagkain ko na sa dalhin-dalhin sa trabaho. So, pwede nang hawakan yung cellphone. Wait, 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 wait. Ayan. Pwede nang hawakan. Ay, dito ko ilagay yung binili ko. Lagay ko dyan yan. Bahala yun si Habi mag-ano dyan. Yung mga ginamitan ko ng mga, alam mo, ako yung nagpo-provide ng mga punas sa trabaho ko kasi magaganda yung mga punas ko kaysa mga punas ng City Hall. Yung mga punas ko, mga mamahalin yan. Kahit trapo lang yan. Pinagtiyagaan ko yung bilihin kasi ang ganda niyan gamitin dahil walang mulmul. Walang mulmul talaga, as in. Makinis, makinis, makintab ang resulta. Kaya, ay, agoy. Pida. Pida, lagi ning mag-video-video ba, may ginagawa ba? Sus, nakakainis talaga. Ah, scheiße. So, dito na yung daan kasi sarado dyan. Sarado dito back door. Dito sa main door ang daan. Ay, basang-basa yung aming grass. Ibig sabihin, malakas yung ulan. Hindi ko namalayan kasi nasa trabaho ako eh. Bising-busy na ako niyan pag nandun na sa trabaho. Wala na akong pakialam sa mundo niyan. Uy.
Asan naman yung susi ko eh? Limbaro. Yan. Ay, andyan na si Mayor. Uy, si Mayor. Uy, si Mayor nag-computer. <laughs> Nag-computer si Mayor. <laughs> Sus, Ginoo Maria. <laughs> Sus, Ginoo, mag-alas 8 na. Oh, kararating ko lang sa bahay. Oh, mag-alas 8 na ng gabi. O, bye na.